Ayan po mga kamusan, good morning po. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali mag-ano po tayo ng ano ngayon, ng aircon. Ayan. Kung makikita nyo po yan mga kamusan, hindi po magka-level. Dahil nakababa ng konti sa labas. Ayan. Hindi po natin totally nile-level yan. Itong ano ng aircon at saka itong sa baba. Bali, tingnan nyo po ito mga kamasan. Kung makikita nyo po ito, mataas konti para dito sa labas. Ayan. Tapos dito rin sa baba, di rin natin siya ile-level. Bali, nakataas din po dito kumpara doon sa labas. Bali, bababa natin ng konti para yung aircon mga kamason naka-slide na ng konti. Katulad po nito. Ayan, bali naka-ano po siya, nakataas. Tapos ito nakababa ng konti. Kahit ano lang po yan, 1 cm or 0.5 ang ibababa natin. Tapos ganoon din dito. Bali susukatan na lang po natin yan. Bali yung finish natin, 31 by 41 ang lapad ng aircon na sinukat natin mga kamasan. Ayan, bali inuulit ko, hindi po natin nile-level yung aircon ng window. Ayan. Ayan, bali mga nganto po muna tayo. Ay mga bintana, nakanto na rin. Tsaka nakapagpalitada na rin tayo. Ayan. Tapos dito, ayan. Bali linagyan natin ng bara. Bali balak po pala niyan dito, sliding door. Ayan, kaya inan natin dito. Wala siyang ano yun ng cabinet or ano man, bintana. Ayan, bali doon, lagyan natin ng amba. Dahil di po siya pwedeng i-slide kasi may bintana doon. Ayan. Bali, binubuksan na lang. Ayan si Paring Pogi. Ayan. Shout out kay Paring Pogi. Di tayo nakapagtrabaho kahapon. Ay. Ayan, bali, papaladadaan itong ano, CR. Itong harap ng CR at saka yung CR. Bali, papasok na po dyan. Ayan, halos nakakantuan na rin po itong mga bintana. Tapos ito, balak po yata nilang ano, sarado na lang. Kasi isang kwarto na lang po yata ito kung maano. Kung isang kwarto po ito, sasaraduhan na lang po ito, itong isang bintana. Ayan, bali, di pa tayo nakapagsahig. Gawa ng nagpipinis pa tayo ng ano. Ayan, palitada.
Ayan, bali unahin natin yung sa taas, tapos sa side, lagyan natin ng dalawang bara mga kamason. Tapos huli natin yung sa baba. Ayan, bali hinuli natin yung sa baba kasi mga kamason, pag nandyan na po yung ano, tapos na finish na, madudumihan naman, hindi po tapos yung sa taas. Kailangan tapos muna bago natin tapusin yung sa baba. Bali lalagyan natin ng bara, dalawa, para matapos na po to sa side at saka yung sa taas. So let's go mga kamason. Ayan po mga kamason, halos nalagay na po natin yung bara, yung sa side, yung dalawang side at saka yung sa taas. Bali huli natin yung sa baba niyan mga kamason. Ayan, bali inuulit ko po mga kamason, yung sa taas hindi po magka-level. Bali nakababa ng konti yung sa labas kumpara dito sa loob. Ganun din po dito sa baba niyan. Bali ganun din ang gagawin natin. Mataas ng konti yung dito sa loob, mababa din sa baba. So yan mga kamason, dito po muna tayo. Bali be-verify natin to. Patutuluan natin. Yan si paring Pogi. Bali tatapusin po muna to yung sa harapan. Pasensya na po mga kamason, hindi po tayo makakapag-vlog. Matagal po tayong wala sa ano. Matagal po tayong wala sa nakukuha video. Dahil naging busy na naman po tayo. And shoutout din po kay Bapang Romel. Bali kahapon nag-ano tayo dun. Nag-extra. Bali may pinapalit siyang amba. Hindi natin nakuha na ng video. Gawa ng busy na naman tayo. Bali tayong bumibili ng materyales at saka ano, gagawa. Ayan.
Ayan mga kamasan, no? Ayan, bali, ito mga kamasan, magka-level to. Naka-level po yan. Tapos yung sa labas, hindi po sila magka-level. Bali, nakababa ng konti yun dun, yung sa labas. Ayan, dito, eskwalado dapat. Dito. Patulado. Eskwalado tsaka patulado. Ayan, si Boss Idol, nagbibistay. Pang ano muna natin ng buhangin. Idol, shout out. Ayan po mga kamasan, bali natapalan na po natin yung ano, aircon. Tsaka to. Bali dito po muna na. Dito po muna tayo sa patayo niya. Itong amba. Tapos mamaya aanin natin. Kakantuin din natin. Tsaka yun. Pag natapos tayo doon, para magamit natin yung bara dito sa taas ng pinto. Bali, sliding door na lang po yan. Sliding. Bali, pabibili tayo ng guide sa kanya mga kamasan. Bali, tatapalan po natin yan. Tapos si paring Alden, ayan. Nilayout na yung ano, yung sa harapan ng CR. Tapos si Puroy ang kasama natin ngayon, tsaka si Idol. Wala si pamangkin, si Botchoy. Ayan. Tsaka yung bata niya. Ayan mga kamusta, samahan niyo po muna kami dito. Ayan. Bali, pag natapos po tayo dito, ayan, pag naayos na rin natin to, pa-flooring na po tayo, palilinis po muna natin itong mga flooring, itong mga tubular kasi na anuan eh. Na anuan ng halo, mga kamasan. Kaya samahan niyo po muna ako. Let's go!
Ayan po mga kamusang, bali natapos na po tayo doon. Tsaka doon. Bali niretouch natin. Tapos ito. Tapos na rin po to. Ayan. Ayan, bali ito na naman po yung anin natin. Ayan na. Letter U. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng ano, mga plyboard siguro. Ayan si Pare Pogi. Natapos na rin po to. Bali pumasok na po sa CR. Ayan. Pare, nakahulog yan. Ayan, bali itutuloy po muna natin itong ano, kakanto natin dito.